Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Anak?
Tama 'yon. At saka isa pa, meron ding isang panukalang batas si Senator Loren, yun yung tinackle din natin doon sa hearing na yan, yung tinatawag na 1,000 pesos na maintenance medication support for every senior every month. So ang atin lang naman doon, sinusuportahan din natin yon. Ang atin lang ay gawin siyang maintenance medication card para hindi siya magamit sa ibang bagay, kundi para talaga sa kanyang mga gamot.
Oh, okay. So bali kung ipasa yon, isang 1,000 para doon sa initial para sa Universal Social Pension, tapos yung kay Loren na bill na 1,000 naman maintenance med. So meron kang 2,000, tapos may increase ka pa doon sa SSS. Eh abay, magandang balita ito, Doc Mary.
Yes, totoo po yan. Kaya tayo ay natutuwa na very actively engaged tayo dyan kasi naman talaga ang komisyon ay para naman sa kanila yan.
Oo. <laughs> Pero ang tingin
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!